Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Makakakuha na ng periodic at final exam ang mga estudyante na hindi makabayad ng kanilang matrikula. Napirmahan na kasi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Republic Act number one one nine eight four o No Permit, No Exam Prohibition Act. Sa pamamagitan nito, pribado man o pampubliko mula K to twelve hanggang kolehiyo at kahit technical vocational courses, hindi na pwedeng pigilan ang mga estudyante na mag-exam kapag hindi nakabayad ng kanilang tuition fee. Hindi rin pwedeng manghingi ng promissory note o i-hold ang mga school records ng estudyante kung hindi pa ito nakakabayad. Ang sinumang lalabag sa batas ay maaaring kasuhan ng administrative case ng DepEd, CHED at TESDA. Samantala, isang linggo na lang bago ang holiday rush para sa paggunita ng Semana Santa. Kamustahin natin ang lagay ngayon ng mga terminal ng bus sa Metro Manila. Mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Bernard Ferrer. Yes, Bernard?
Ilang linggo bago ang Semana Santa, fully booked na ang biyahe ng mga bus patungong Marinduque sa isang terminal ng bus sa Kamias Road, Quezon City. Maaga itong sinamantala ng mga pasahero na uuwi mula Marso twenty-three hanggang twenty-eight. Iniiwasan kasi nila ang mahabang pila at siksikan, lalo na sa huling bahagi ng buwan kung saan karamihan ang walang pasok at magbabakasyon. Tuwing alas kwatro ng hapon ang biyahe nila patungo sa iba't ibang lugar sa Marinduque. Tuloy-tuloy din ang pagdating ng mga pasahero na uuwi sa Quezon, Calamba, Batangas at Baguio. May mga nakabantay ding security guard at umiikot na K nine sa buong terminal upang suriin ang mga daladalang gamit ng mga pasahero. Tinatayang tatlumpu't apat na libong pulis ang ide-deploy sa iba't ibang panig ng bansa para sa Oplan Summer Vacation o SUMVAC. Kasama rin sa planong i-deploy ang pitong libong tourist police, gayon din ang paglalagay ng Police Assistant Desk sa matataong lugar. Ipinaubaya naman ng P N P sa mga regional director ang security deployment sa kanilang nasasakupan, lalo na sa pagtataas ng alerto. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Balik sa iyo, Luisa.
Maraming salamat, Bernard Ferrer. At yun ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.